Sorry ass D J.
Ken Yoyo Master, no? So, sumasali yan sa pang national na national na yoyo, pang ano, pang contest, pang national contest lang. Pero ano yan, ah, magaling yan. So ngayon, papakita natin kung uh, gaano siya kagaling mag, uh, mag-yoyo at uh, siyempre, yan, yan, yan. Ako yung kumukuha ng video sa kanya. Kita nyo naman, di ba? So, ang galing. Wow. So, yun nga. So, sa abroad, tara, let's go! So, ayan, papakita na natin yung kagalingan niya sa pagyoyo. Mga idol, yan. Kahit umuulan, kumuha na kami ng video para may pakita kung gaano siya kagaling. Ayan. Pang national ang talent yan. Yan. Wow, di ba? So, ang galing niya. So, grabe. So, sana yung video sa to, mag-viral to, no? Yan. Para naman kahit pa paano kumita siya, kumita rin ako. Magiging hati-hati kaming dalawa. Ayan. Ayan, so di ba? So, sana nakita. Ayan, ayan. Dalawa pala kami, dalawa. Ayan, ayan. Ayan. O, di ba? O, sige. Hey, thank you. Ayan. So, yun yung mga idol, no? So, pinakita natin yung video. Yung video niya. Uh, kumuha na kami dito para i-upload namin sa, i-upload ko sa Reels, sa Facebook, sa YouTube. So, sana mag-viral to para kumita at meron ako na rin YouTube channel ko, lalo-lalo na sa Facebook. Thank you.
Yeah, thank you.
Okay, thank you.